Hello. Magandang lalaki ako sa inyong lahat, mga kaibigan. <laughs> Nagbabalik ako after almost 2 weeks na hindi ako nakapag-vlog. Meron akong mga naipopost dyan pero parang mga clips lang, saka kaunting impressions tungkol sa ating financial literacy sa pagtatanim. Sa farming kasi, hindi ito nailalayo sa pagninegosyo. Kasi namumuhunan tayo, di ba? Kaya hindi rin nalalayo sa katotohanan na may posibilidad tayo malugi. Yan. Pero hindi naman nangangahulugan na kapag nalugi ka sa farming ay bangkarote ka. Kasi meron pa namang mga investments na gumugulong. Yan, tulad ng sa ating likuran, di ba? Yan. Dito sa area na to, nagtanim ako ng ampalaya last year. Ginastusan ko, nag-hire pa ako ng dalawa katao. Nung panahon na yon, regular pa sila sa, or what I mean, daily silang tumutulong sa akin. Sinasahuran ko ng above minimum. Pero nasalanta ng masamang panahon yung aking ampalaya at hindi pa ako nakapag-claim ng insurance. Ni-report ko sa Philippine Crop Insurance pero hindi nila na-cover dahil labas daw doon sa policy. Kasi yung nakasalanta sa aking ampalaya dito sa area na to ay hindi naman bagyo, kundi amihan, yung malakas na hanging amihan. At although may ulan, pero basically yung dahilan kung bakit nasalanta yung halaman dahil sa malakas na hangin. Kaya hindi ako nakapag-claim ng insurance. Change venue. <laughs> So hindi nga ako nakapag-claim ng insurance dahilan kung bakit ako nalugi sa ampalaya. Pagkatapos nun, tinamnan ko ng konting upo para, yun lang, pangkonsumo lang. Pagkatapos ng upo ay nagtanim na ako ng kamuting kahoy. Bakit kamuting kahoy? Pagdating sa financial recovery, mas maganda na yung itatanim natin ay hindi nangangailangan ng masyadong malaking overhead. Kasi yung kamuting kahoy, yung pantanim libre, di ba? Yung pagtanim napakabilis. At saka, although matagal yung cropping o yung pag-harvest, pero wala ka namang maintenance cost, wala ka namang maintenance expenses kasi hindi mo kailangang isprayin yung kamuting kahoy. Hindi mo kailangang i-pruning, hindi mo kailangang lagyan ng fertilizer. Kaya habang nagre-recover ako dun sa aking pagkalugi, nagtatanim naman ako ng ibang mga crops na hindi kailangan ng gaanong gastos at saka maintenance. Tulad niyan, no? Yeah, kaya marami na akong mga post tungkol sa kamuting kahoy kasi yun ang aking main crop sa ngayon. Yan, oh.
Kita niyo kung gaano kasukal dito, oh, yung aking mga kamuting kahoy. Yan. Kahapon, nag-secure ako ng form sa Department of Agriculture kasi gusto kong i-register yung aking mga tanim na nyug dito. Hindi pa ako nakapag-register kasi sa Philippine Coconut Authority o PCA. Para, siyempre kapag na-register ka doon, ay makakatanggap ka rin ng konting financial assistance. Tulad ng pagpapatanim, every seedling ay mayroong karampatang financial assistance galing sa gobyerno. So hindi ko yun avail. Nagpatanim lang ako ng nagpatanim, hindi ko na-report sa Philippine Coconut Authority. Kaya wala akong natanggap na assistance. At yung mga high value crops na i-register ko pero hindi naman makakapag-claim ng crop insurance. So kailangan talaga ng assistance ng technician ng Department of Agriculture kasi kung ako mismo, kahit meron akong pang-unawa o sabihin natin na modesty, meron akong pinag-aralan, pero hindi ko na i-enjoy yung maximum services ng gobyerno. Dahil sa, tingnan nyo, yung location ko napakalayo sa bayan at hindi ako nakakapag-report regularly sa opisina ng Department of Agriculture. Plus, wala akong gaanong intimate communication doon sa mga technician ng Department of Agriculture. Kaya anong nangyayari, namimiss ko yung mga privileges na ma-enjoy yung programa ng gobyerno para hindi ako gaanong ma-depress, malugi sa aking mga ginagawa. Kaya importante talaga na maliban doon sa programa na ini-initiate ng mga empleyado ng gobyerno, particularly na Department of Agriculture, dapat talaga yung farmer o kaya yung pamilya ng magsasaka ay aware doon sa mga programa. Kaya yung may mga farmers na hindi pa nakaparegister sa RSBSA, pumunta kayo sa opisina ng Department of Agriculture, municipal or city, para makapagpa-register kayo. Kahit farm worker pwede magpa-register. O kahit sa Philippine Coconut Authority, kailangan din makapagpa-register. Yung aking lupa ay considered to be upland at rain-fed farmland. Ibig sabihin ng rain-fed, umaasa lang sa tubig ulan. Tulad ng for the past several days, walang ulan dito. Kaya nag-aalala na ako sa aking mga pananim. Meron akong konting high value crops doon. Papakita ko sa inyo maya-maya. At talagang grabe na yung panalangin ko na sana umulan kagabi, madaling araw, ay umulan. Oh, kaya medyo nabasa yung aking paligid. At magsusurvive itong aking mga halaman. Tingnan niyo ito aking minarkot. Hindi lahat nag-survive kasi umasa lang siya sa dilig. Pero meron ding mga nabubuhay. Tulad lumalabas yung mga bagong talbos at saka bulaklak ng mga kalamansi na aking minarkot. Pero yung iba ay tulad nito, oh, Natuyo na. Yan. Posibleng nabulok yung ugat o kaya nakulangan ko sa dilig. Yan. So, kapag mga rain-fed na lupa, lalo na kapag upland, kinakailangan talagang gumawa ng paraan yung landowner o yung tenant kung paano masustain yung pangangailangan ng kanyang mga halaman. Kasi kung umaasa lang siya sa nature, tulad ng sa tubig ulan, talagang hindi niya masusustain yung expected na income niya doon sa kanyang farm operation. Tulad nito, oh. Lalagay ako ng drum, kukunin yung tubig galing dyan sa bubong, lalagyan ko ng gutter, downspout, papasok dito sa drum para mayroon akong immediate source of water dito sa taas para madiligan ko yung aking mga seedlings. Doon sa baba, mayroon akong manual pump. Yung nasabi ko na sa inyo na nilagyan ko ng submersible, yung 1/2 horsepower submersible solar pump, pero nagka-diferensya yung pump, kaya mano-mano na naman ako nagbubomba. So ito naman yung aking function hall, yung training area ko na hindi pa nagagamit sa ngayon. Sinamantala ko yung mahabang bubong, ilagyan ng gutter, papunta naman dito sa aking rainwater collecting facility. Oh, yung aking water impounding. At nilagyan ko ng tilapia, malalaki na yung tilapia. Yung iba pinamigay ko na para makapagparami din sila sa kanilang lupain, sa kanilang bukal. Kasi doon sa parting mababa ay may mga bukal. Okay. So, pwedeng sumandok ng tubig dito para pandilig. Pero, limited pa rin. Kasi yung lupa na may irregular, mahirap yung sasandok ka at saka iigiban mo. So, kinakailangan mai-supply mo yung tubig para mas madali yung maintenance. Kaya puntahan natin yung papunta dun sa ampalaya. From the water impounding ko, kung lalagyan ko siya ng plumbing na wala pa, ano, kung lalagyan ko siya ng water line, it will take around mga 200 meters bago makarating doon sa aking ampalaya. Kaya puntahan natin. Yan, sa background ko may mga dragon fruit na mumulaklak na. Yan. And then masukal na yung aking kamuting kahoy, pero kulang pa ito, nasa 6 months pa lang. So kailangan pa ng mga 3 buwan hanggang 4 na buwan bago i-harvest to. So ito yung hinihintay ko pang mga source of income habang nagmi-maintain ako ng aking mga high value crops. Okay, sa farming talaga, kahit dito sa upland, kung aasa tayo sa mga nyog, yung nyog every month or pwede ring 1.5 months ay nakakapag-kopra ka. Pwede mong ibenta ng buko, pwede mong ibenta ng buo. So mayroon kang source of income. Pero kaya kailangan talaga integrated farming eh. Tulad dito yung ginagawa ko. May upo. Yan. Ang upo, halos araw-araw pwede mong pitasan eh. So hindi ka ngayon magugutom. Yung pamilya mo, mayroong makakain, di ba? Hindi mo kailangan bumili. Yan. May konting kalabasa.
Yan. Ito, tinamnan ko dati ng kamuting kahoy. So, kailangan talaga mayroong crop rotation at saka yung relay. Yung pasalin-salin ng tanim para yung lupa ay hindi nababakante. Kailangan din pahingahin, pero basically, kapag medyo malalayo naman yung distance ng tanim, wala namang problema kung mayroong crop rotation at saka intercropping. Ito yung mga ampalaya. Oh. Yan. Yung previous na vlog ko, video ko ay tungkol sa pagpapagapang ng ampalaya. Ito na yun, oh. After 2 weeks, yan na, nasa taas na, oh. At nagsisimula na siyang mamulaklak at mamunga. Yan. Yan. Anong oras na ba? Oh, medyo mainit na. Na 9:30 na siguro. Yan. So ito ang advantage kapag mayroon kang high value crops tulad ng ampalaya kasi wala pang isang buwan namumunga na. Yan oh. Pa 3 weeks pa lang siya after transplant. Yan oh. Kasi nung na-vlog ko to, eh, nagsisimula pa lang siyang gumapang 2 weeks ago. So, 1 week after na i-transplant, magsisimula na siyang gumapang. And then, after 2 weeks na nagsimula siyang gumapang, ay lalabas na siya ng mga maliliit na ganyan, oh, bunga. Oh. Yan oh, oh, di ba? Itong bunga na to, this will take around 4 days to 5 days. Mapipitas mo na yan. Yan. Oh, di ba? Yan. Every other day, ay nagpo-pruning naman ako nitong mga, ito, yung mga baging na wala pa dun sa taas. Ang purpose kung bakit pinuputol natin to, pinupruning natin yung mga sanga sa baba, para una, makapag-concentrate muna yung halaman doon sa kanyang paglago paakyat. Yan. At saka, siyempre yung nutrients, makakapag-concentrate muna doon sa main vine. At kapag nakaabot na doon siya sa taas, yung pa kakalatin natin yung mga baging. Kaya itong mga lumalambitin ng mga baging na to, tinatanggal to lahat pababa. Yan. At itong aking ampalaya ay naka-intercrop naman or naka-companion plant naman siya sa minarkot ko mga kalamansi. Medyo ayan, hindi gaanong malusog yung aking kalamansi dito dahil inabutan na siya ng summer. Kailangan din kasi kalamansi ay araw-araw dilig kapag tag-init. Ayan. Tinanim ko to tag-ulan pa kaya nag-survive sila lahat. Walang natuyo. Pero yung mga naitanim kong inabutan na ng tag-init, ang daming mga namatay. Kaya sayang din, kailangan talaga i-schedule yung pagtanim ng mga marketed na halaman. Kailangan itanim yon sa panahon na tag-ulan para araw-araw nadidiligan or almost every day. No? Ayan. So ito na yung aking ampalayaan. Isang lata lang to. Kung bakit kaunti lang yung aking tinanim, about 150 puno lang to para madali siyang i-maintain, lalo na ngayong summer. Kasi ang aking ginagawa ay dinidiligan ko to gabi-gabi kapag grabe yung init. No? From 6 o'clock in the evening until 9 o'clock, dinidiligan ko to isa-isa. Although this will take only around 30 minutes to water.
Kasi meron akong niran na hose, galing dun sa aking manual pump. Tapos mayroong drum doon na 200 liters. Nilagyan ko ng plumbing para mas madali yung pag-igib ay nilagyan ko ng drum dito para ganyan lang, around 10 meters away ay nakakapagdilig na ako ng aking mga ampalaya. Yan. Very challenging ang upland gardening or upland farming. Kasi halos lahat ng bagay ay gagawan mo ng paraan kung paano masimplify at masustain yung halaman. Masimplify yung process at saka ma-maintain yung halaman, mag-survive. Ayan, so meron akong drum dito. O, dalawa. Papadaluyin yung tubig dito sa PE5. At saka yon, i-refill ito. Then mag-iigib na lang ako papunta doon. Bakit ganun? Kailangan ko pang iigib kasi mababa yung pump doon. So kailangan gravity lang siya nadadaloy papunta dito. So ito, approximately around 1 meter yung kanyang elevation pababa. Kaya nakakadaloy yung tubig from the pump o doon sa drum doon sa bomba papunta dito sa malapit sa ampalaya. And then ang paligid naman ay mga kamoteng kahoy pa rin. Kaya doon sa mga nanonood, ano, yung mga talagang grabe ang passion sa pakikipag-isa sa food sustainability, yung mga upland natin ay magiging siyang productive. Kailangan lang talagang i-schedule natin yung ating mga pananim. Tulad niyan na aabutan ng summer, dapat yung mga tanim talaga natin, yung mga resilient sa tag-init. Tulad ng kamoteng kahoy at saka kamote. Resilient yan sa tag-init. Pag tumubo na siya doon sa season na medyo maulan pa, abutan man siya ng tag-init, wala ka ng problema. Kasi kaya nang mag-survive ng kamoteng kahoy sa tag-init. Mayroon din mga, ito, mga papaya. Napakababa nitong papaya ko. Oh. More than a year na to, pero oh, <laughs> ilan pa lang yan? 1, 2, 3, 4 na dangkal pa lang. Medyo nabanso to dahil sa tinamnan ko to ng kalabasa. At saka nirelay ko na tong mga papaya. Yung iba matatangkad na. Yung mga nabuksan ko yung ano, yan oh. Yan. May matangkad, may mababa, pero ang kagandahan kasi namumunga. Yan. At yan, may upo dito. Itong tinanim ko ditong mga upo at saka kalabasa, konti lang. Kasi basically ang purpose ko dito ay pang konsumo lang sa pamilya. Pero dahil sa sumusobra naman, natatamnan na ibebenta naman natin yung iba. Okay, yung area na to ay tinamnan ko dati ng kalabasa. Tapos tinubuan ng matinding damo. Then in-spray ko yung damo. Iyan, nabawasan na. Tumutubo ulit yung mga buto ng mga namatay na damo. In-spray ko ulit ng pangalawang beses. So, by the time na mamatay itong mga pangalawang tubo, siyempre wala na siyang bunga na tutubo ulit. Mababawasan na yung pagtubo ng mga damo dito and then tataniman ko na to ng kamote. Yan. Yun nga lang, kinumpute ko yung buwan. Kung halimbawa magtanim ako ngayon ng kamote, April, May, June, July. Eh, June and July, habagat yon. So, kapag nagtanim ka kasi ng gumagapang na halaman na aabutan ng habagat, napakalago ng mga baging. At saka hindi gaanong namumunga. Pero itatry ko lang kasi kaysa tubuan lang ng damo, eh mas maganda na na lagyan ko ng kamote. Okay, dito sa area na to, may mga lakatan ako. Yan o. Yung lakatan ko ay surviving din dito sa panahon ng tag-init. May bunga. Yan, may bunga. At hindi ganun kalusog. Although yung simula nito napakaganda, napakalulusog. Yan o, ang liit ng puso. You know, pero 1, 2, 3, 4, may limang piling. Meron naman siyang limang piling. Ito, oh, tingnan natin kung ilan. Parang anim yung piling to. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na piling. Yan, tapos maliliit, di ba? Kulang talaga sa tubig. Pero salamat sa Diyos dahil sa kahit papaano ay inuulan tayo dito sa Legazpi, dito sa Albay. Sa ibang region, yung napapanood kay Ga Agri TV sa Mindanao. Nako, 3 months na hindi inuulan. Kaya umaasa sila doon sa pumping ng tubig para lang madiligan yung kanyang mga lakatan. At dito naman, sa ilalim, tinamnan ko ng sili. Itong tanim ko ditong sili ay sapalaran. Actually, isang beses pa lang ako dito nakapagdilig dahil nga kinakapos ako sa tubig. Kaya malaking bagay din kasi yung pinaplano natin yung ating farm. Although, ginawan ko na to ng paraan last year pero hindi ko natapos. Kinapos ako sa budget. Kasi yung plano ko dito, every 100 meter, every 100 meters yung distance ay mayroong water impounding. Yung parang artificial na bukal o artificial na bubon. Oh. Well, na kapag umulan, mapupuno yun ng tubig. And then by the time na mainit, ay meron kang kaagad-agad na masasandok na tubig dun sa every 100 meters. Yan, tulad niyan. So, yun sana yung plano ko. Naglinya na ako dito ng PE pipe. Pero binunot ko ulit kasi dinivert ko na dun sa ibang area. Yan. Pero anyway, yung mga ganitong halaman, walang problema. Yung itong rambutan, di ba? Walang problema. Yung mga kamoteng kahoy, walang problema. Yan. Pero pagdating dun sa mga gulay, malaking problema. Tulad nito, nagsapalaran ako ng sili. Eh, kailangan araw-araw madiligan ko to, pero hindi ko nagagawa. Meron akong ginagawa dito na panibagong water impounding, rainwater impounding. Dito sa pinakang mababang parte ng lupa ko, mayroon kasi siyang parang kanal na nadadaluyan lang ng tubig pag tag-ulan. So ngayon, gagawa ako ng sagpan. Ay, sa salitang Bicol, sagpan. Yung haharangan mo yung daloy ng tubig. Okay, so pag natrap mo ngayon yung daloy ng tubig ulan, maiipon siya dito sa parang water well. Ayan, parang bubon. Yan. Parang balon. Yung balon sa Tagalog. Sa amin kasi dito sa Bicol, pag balon, eh, Yung baon. <laughs> Okay, so balon sa Tagalog. Pero ito magkakatubig lang kapag tag-ulan. So ngayon, maglalagay ako dito ng pool matting, yung plastic liner. Yan. And then, or pool liner. Ito lang ginamit ko dun sa taas, sa water impounding, rainwater impounding facility ko. So ilalagay ko dito. And then sisimentuhin ko paligid. And then lalagyan ko ng protection dito, yung bato paikot para matrap yung mga damo-damo at saka yung mga tuyong dahon na hindi makapasok doon. So lalagyan ko ng net. And then, by the time na bumuhos yung ulan dito, yung tubig ulan, yung overflow niya ay papasok doon. And then yung medyo marumi, yung mga tuyong dahon, dadaloy lang siya palabas doon sa tabi. Yan. So by the time na tag-init, meron ako ditong masasandok na tubig na mga more or less mga 1,000 liters. Oh. More or less. Pero kung lalaliman at lalawakan ko pa to, parang mini pond, eh syempre, bastante yon. Pwedeng maka-stock tayo dyan ng mga ilang libong galon na tubig. More than enough na rin yun kung mano-mano tayong magdidilig. Pero meron akong iniisip, kapag meron ng stock na tubig yan, lalagyan ko ng pump, kahit mano-mano, ano, kahit mano-mano, o kaya solar pump, para siya makaakyat doon sa taas. Yan. Kasi kabilaan, tinatamnan ko ng mga high value crops eh. Doon yung ampalaya. Dito naman, may mga pinya. Yon. At saka nagpaplano akong magtanim pa doon ng mga kalabasa. Yan. So, essential talaga yung tubig. Kaya itong pamamaraan na to, na-observe ko to doon sa China. Nung nagtrabaho ako sa remote regions ng Sichuan, China. Sa Nanba. Oh, i-search niyo sa Google Map kung nasaan yung town of Nanba, Sichuan, China. Nagtrabaho ako doon. May mga pumping stations kasi doon yung company na tinatrabahuan ko na bulubundukin talaga, matataas, matatarik. Yung ginawa ng gobyerno, nilagyan nila ng kalsada sa tabi ng bundok, paakyat. Nakakatakot kasi hampas, bangin. Pero nalagyan nila ng kalsada sa tabi ng bundok hanggang makaakyat, hanggang makarating doon sa mga mountainous region. At walang ibang economic contribution yung mga tao doon, kundi agriculture, pagtatanim ng mais, ng mga gulay, at pag-aalaga ng mga hayop, ng mga manok, pato, ganso, ganon. Maraming activities yung ginagawa ng mga farmers doon. At nagiging mabilis yung kanilang pagdala ng kanilang mga produce sa market because of the farm to market road na pinagawa ng gobyerno doon sa mga bulubunduking area. At doon naman, nagtaka ako kung bakit napakatataas na lugar pero sagana sa tubig. Yun pala, naglagay sila ng mga ganito. Tinatrap nila yung daloy ng tubig. No? Tinatrap nila, gumagawa sila ng mga artificial pond. At yun, nakakapag-alaga sila ng isda. At yung tubig ay nai-stock ng matagal na panahon, no? Mahabang buwan. Kasi malaki yung area na natatrap nila. Kaya yung ganitong klaseng technique ay pwedeng gawin dito sa atin para matugunan yung pangangailangan sa tubig ng mga magsasaka. Lalo na dito sa mga rain-fed upland areas. Yan, tulad nito, tingnan nyo. Yan.
So mga kaibigan, ano, yung aking ginagawa dito ay application ng mga bagay na namasdan ko sa ibang bansa nung ako ay nagtatrabaho pa, nung ako ay OFW pa. At isinasagawa ko dito sa aking farm para masubukan ko sa aking sarili, ma-observe din ng aking mga kapwa magsasaka dito sa area at sa pamamagitan nitong aking pagbablog ay makakapag-share din tayo ng mga ideas. So, tulad niyan, no? Di ba? Yung lakatan may mga bunga, oh. Yan. So, mayroon nakapagsabi sa akin dito na ang lakatan daw ay hindi namumunga sa lugar na to. Eh, basic elements lang naman kailangan ng halaman para mamunga eh. Kailangan mo ng tubig, yung nutrient sa lupa, at saka sunlight. So kapag na-meet mo yung requirements na kailangan ng halaman na yon, ay mamumunga kahit itong lakatan. You know? May bunga yung lakatan. Yan o, di ba? Yan. Kahit hindi ganun kalusog, kahit hindi first class yung bunga, importante may bunga. At nakasubok na ako ng isang buwig na nahinog dito sa aking tanim ay talagang napakatamis. Yan o. So mayroon pa tayong pinya. Di ba? Yan, pinya, pinya. Yan. You know, dito, binunot ko na yung mga kamuting kahoy para makabuelo na yung pinya. May mga damo pa pero mamamanage natin yan. Lalo na ngayon na tag-init. Madali lang i-control yung damo. Oh, so okay mga kaibigan. Ito na yung aking naging update. Medyo mahaba na naman tong vlogging natin. Pero for sure, yung aking pagbabahagi ay makakatulong din sa iba para magkaroon ng idea kung anong dapat na gawin sa ating mga lupain. Lalong-lalo na kapag yung lupain na yan ay pinagkatiwala sa atin ng gobyerno para maging produktibo. <laughs> Yan. Hello! Shout out sa mga taga Department of Agrarian Reform. Kay Rowena Villanueva, sa aking pamangkin na naandyan. Okay, maging sa mga taga Municipal Agriculture Office sa Daraga Albay, Ma'am Mel G and team, thank you very much sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga pagtatanim. Sir Ato and Ma'am Lala ng Legazpi City Agriculture Office. Hello sa inyong lahat. Alright, that's all for now. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.